Oh. Eh.
Sanay ko manikop, si kupon nga ning babae.
<laughs> Pati babae si Kupon. <laughs> Nako, marami nang nakuha si Lando oh. Si Insan nako.
Oh, ya diri oh,
May first cousin. <laughs> Hala, marami pala dyan.
Day, dito ako kay Boy Boy.
Ay, boy, boy, unsa na, day?
Boy kanang Tambajang.
Ha?
Tambayang makitaan lang ari ba ari.
Tambayang?
Tambajang. Mo ni kuhaon sa banang ida sa una mo ni negosyo. Tambajang gawas man.
Mo na tambajang daw, day?
Oh, lami ni kilawon ng tambajang.
Hala, oo, lami baya na, day.
Man. Na nakita na na tambajang.
Litob. Oh, tambajang.
Tambajang buhi man na na
Lami.
Yan, ano ibig sabihin yan?
Be, pitanawa.
Tambajang. Buy buy sa tutulan. Buy buy tambajang na tambayang.
Tuway na sa bidaw be, tanawa uday.
Tuway man na sa mabini.
Ay, tuway bitaw ni gaw.
Mugawas man guna si Zao kana kuno ni anad ana mahimata. Kay naron no sa ibabaw makita na.
Tuway.
Guniton.
Tambajang di ni ngalan.
Mga bitaw, bitaw. Hawakan mo kamay ko.
Tambajang daw. Nakita ni Inday. Oh, tambajang.
Diri na day.
Napa, be.
Diri na day. Asa man kuan ni tiyo?
To dito kang agaw. Aw kang Lando. Kakuha na rin sila oh.
Pag wala kang ulam, pumunta ka lang dito.
<laughs> Ay nako, marunong na rin si Nancy oh. <laughs> Marunong namin kung kumuha si Nancy oh. <laughs> Tinuruan mo gaw?
Oo.
Oh. Be.
Oh, lagay, lagay.
Lan, lagay lan.
Pulutan na kami.
Guys, ano?
Pulutan ulit.
<laughs> May pulutan na
Mamaya ulit meron tayong ano.
Pulutan na gigisa lang yan sa butter, ah!
kayo. <laughs> Dire oh, na natumba
Oh, creamy. Labay creamy. Dairy cream
Ayun,
na ko.
tilapia day.
ako.
Day, nay dairy cream.
Nay natumba na ko lan.
Tilapia.
Diha natumba na ko ana diha.
Labay dairy cream tilapia.
Diha kana kana.
Ah, oh, bagul.
Naa wala. Ah, bagul.
Ay, ano, bagaw na, bagaw.
Ah, bagaw.
Ingani ba mga lapad-lapad ah. Ah. Da lapad-lapad hinason. Ana ane.
Oh, lami ra ba ng lapad-lapad gaw?
Oh, lami ang lapad-lapad.
Uy, nakakuha na si Nancy oh. Tingnan nyo. Nakakuha na.
Ay, tuway.
Ay, kanang dili.
Lapad-lapad.
Lapad-lapad. Lapad-lapad daw na.
Nga pa.
<laughs>
Ano sinasabi? Mangangapa ka sa dilim.
Oh, hala.
Tagalog ka, mangangapa.
Oh, lapad-lapad na oh, nakakuha oh.
Ala, nako, nakakuha na siya ng lapad-lapad.
Sinangsi nakakuha lapad-lapad.
Oh.
Oh, kita.
Ako, isa lang talaga nakuha ko eh. <laughs>
Video man ka day, sa pagkuha nimo day basa man.
Nag-video man ko, isa lang ako nakuha. <laughs> Nag-video man ko sa inyo. <laughs>
Vlog pala itong isang to.
Nag-vlog ako dito eh. <laughs> Kahit saan, vlogger. <laughs> Kapal-kapal ng mukha ng vlogger eh. <laughs> Makapal na talaga ang mukha sa mga vlogger.
Uy, dako to, dako.
Hala gagmay basta.
Asa na? <laughs>
Dako to?
Halaan, wala may laman.
Ah, <laughs> walang laman.
<laughs>
Oo, malaki.
<laughs> Unsay ngalan anang walang laman doy?
Way unod.
Ha?
Way unod ba?
Oo, nakakuha ka na, mama?
Di walang laman ba?
Walang sulod.
Di bungol man ka to unsa to?
Ay, experience mo na rin, ha?
Oh.
Naka-experience na si Nancy, hindi niya naka ano eh sa Maynila yan, galing Maynila yan.
Wala na nang unod.
Kaya yun yung tatlo na yan.
First time pa punta ng Bohol inaday.
Ngayon pa sila nakapunta ng Bohol.
Punta sa Bohol.
Yan, first time.
Time.
Tagbilaran, Bohol. First time
Ang buhay dyan, yung
Siya taga Laguna.
pa.
ano, yung may, yung, ayan.
Yung sarado, no?
Galing Laguna.
May tatanggalin.
Yung ano, may ganito, yung tanggalin mo yan.
Galing Laguna tong mga insan ko.
Oh, pusod, pusod. Pusod. Yan, yan ang pusod.
Ito si Inday Daya, taga rito.
Taga rito.
Taga rito, Tagbilaran, si Inday Daya.
Oh, Tagbilaran.
Oh, kumuha rin sila ng ano, ng
Ah, hindi.
Ito, panglaw na to,
ah, ano?
Inday daya fair.
Oh,
Inday.
<laughs> Diaper.
panglaw na to, panglaw na yan.
Yan. Madawis eh, dawis.
Oh, ito pa, ang laki oh.
Uy, Bohol Plaza to ah.
Asa?
Bohol Plaza.
Oh, Bohol Plaza.
Bohol Plaza, nan.
Walang laman.
Nan, Bohol Plaza.
Bohol?
Bohol Plaza yan, oh.
Bohol Plaza to. Yan yun, oh.
Ah, may plaza.
Oh, Bohol Plaza.
Oh, Bohol Plaza yan.
Ako na nakuha mo, mama.
Bohol Plaza.
Gali.
Eh, pupuyo natin to ah.
Oh, saglit, saglit lang to.
Saglit lang yan.
Ayos na.
Saka maligo na rin kayo. Doon, oh.
Pag binibili doon, magkano kilo sa Laguna?
Ano, sa kubo na yun.
<laughs>
Oo, ang mahal na.
Nana, baligya to?
Nabili ako
Oh, ang mahal niya sa Laguna.
Oh, tingnan mga Mahal?
Eh, okay to?
Oo, hala, nakakuha siya kandiis.
Hala, nakakuha lagi siya.
Hala, oh, kandiis na. Mahal na.
Kandiis.
Mahal kilo.
Ha?
Mahal yan kilo niya yan.
Kandiis na.
Kuha na kandi.
Nana sa Manila?
Ayun, oo.
Kandiis na, mahal lang kandiis.
Meron din. Mahal man dito mga share dito.
Mahal sa Laguna?
Oo, mahal. Mahal ang mga share dito.
Puta, mapupuno na pala yan, oh.
Mapuno na yan. Marami kayo eh. <laughs>
Hindi naman tayo sa pulutan niya.
First time yan pumunta dito sa ano sa Tagbilaran.
Laran, oh.
Wow, sana all. <laughs> Nakakuha na rin. <laughs> Sa wakas nakakuha na rin ng marami si Nancy.
Dami na. Ito pa.
Itong ano, diwata namin. <laughs> Yung diwata namin, oh, nakakuha na, oh, mga guys.
Ay, diwata ng karagatan.
Dalawang malaki, oh.
Oh, diwata ng karagatan yan. Naku, naglutaw-lutaw naman yung kuan. Unsay Tagalog sa lutaw-lutaw? Ah, naglutang-lutang.
Lumulutang na,
Lutang-lutang.
Lumulutang.
lumulutang.
Sa manang.
Lumulutang.
Diwata pala ng
Oh, diwata yan. Oh, nandito pang diwata. Inday.
Ng Laguna.
Oh, yan, diwata rin. Diwata rin yan.
Oh, diwata.
Dito sa Tagbilaran, diwata sa Tagbilaran. Ito, diwata sa Manila, Laguna.
Laguna.
Sa Laguna yan. Diwata sa Laguna yan. Si Nancy. <laughs> At saka, asawa niya si ano, si insan ko.
Siyokoy ng Laguna.
<laughs> Ano?
Siyokoy.
<laughs>
Siyokoy ng Mabini Bohol.
Si Okoy.
Uy, ang dami na natin, oh.
Si Okoy ng
Siyokoy ng Mabini Bohol.
Si Okoy ng Mabini Bohol.
Yawa.
Sa inyo, mayroon nito pa.
<laughs> Kujawa, oy.
Sa inyo, nagaganto ka rin.
Iba sa amin mahahaba.
O, pero nagaganto rin, kakapain mo rin.
Mahaba.
Oo.
Oo,
Sa putikan naman yan.
iba yon.
Maputik tayo doon pag nagano tayo.
Oo, putik talaga.
Sige, try ko rin yun daw.
<laughs>
<laughs> Mabuti pa, ikaw na lang tagadala, kay baka mapagod ka dyan.
Marami naman yun. Dami doon mga sisi. Yung talaba doon, marami sa amin.
Ikaw na lang tagadala dyan, kay oh, malapit ng mapuno.
Ano nga.
Ama ano,
Rin ako.
Ang marami din sa amin, kuya, di
malapit ng
Wala mo dak sulupin day kana ra day.
ba ano, talaba?
Oh.
Talaba naman doon, marami naman.
Kamay raman gud. Doy, pagkuha dito kuan doy, laing ingana doy kay murag.
Ha? Luya po.
<laughs> Ayaw na lang.
Sinina na lang.
Ayaw na lang, pwede na magsinina.
Kailangan t-shirt, t-shirt, pwede naman t-shirt.
Oh.
Tan, t-shirt lang. Ay lang, kuha to kali.
Ayaw na, lumutan dyan.
Akala ko walang ano ngayon. Akala ko walang kinason ngayon.
Ah.
Walang shell.
Yun, oh.
Ito, dalawang diwata dito. Taga Laguna yung isa. At saka yung isa, taga Tagbilaran City, Bohol. Bohol, Philippines.
Yung iba, puro buhangin lang.
Ito sa Laguna, Philippines yan.
Eh, ito, mayroon ko naman.
Tuwa si Siyokoy na isa.
Malaki, hindi ta mag-ano sa.
Yung Siyokoy na isa, oh, nandoon.
Siyokoy ng Karagatan.
Oy, Siyokoy!
Siyokoy ng Laguna.
Siyokoy ng, ano, Tagbilaran. Ito, Siyokoy ng Laguna. <laughs> Siyokoy ng Laguna. <laughs> Ito, Siyokoy ng Laguna rin. Laguna rin si Lando?
Oh.
Siyokoy sa Laguna rin. Laguna, Philippines. Yan mga palalabs, oh. Ganda ng view dito, oh.
Lalim to. Ah.
Ganda ng view dito.
Walang laman, tuway. Walang laman.
Walang laman.
Yo.
May laman to.